Mayor, nandin pu ne, inumpisa ne ing Unity Walk, pero ala ta pa pu karin e. Nanu pung sangkan e tamu mu pu mekatagun ketang Unity Walk nanding alas 7?
Sinobra ku karakal a kakayi. Siyempre, I'm the incumbent mayor at kailangan ku mag-attend ku ketang very important eh. Anyway, what is important here, in my heart, ako naman, with my faith also, wala naman akong problema eh. Problema, ano dito eh, always peaceful naman ang Mabalacat eh.
Despite your busy schedule, Mayor, pinilit yung makiabe pa rin kening aktibidad ito.
Yeah, I have to. Kasi naman very ano naman to, wala naman masama rito para sa ikabubuti rin naman lahat ng mga kandidato ito.
Mayor, this is a clear manifestation ing pamanagun tamu pu ngeni king Peace Covenant is talagang bukas tamu pu, susubung tamu pu keng partido yu, kekayu pu mismu na ing payapang kampanya at anggang eleksyon.
Always naman eh. You know, it is not only dapat ang in-install mo rito, in-instill mo sa mga tao of who you are. Number one, yung mudslinging, and also yung mga bad mga words na inilalabas mo and accusations and everything in public. That is a sign of who you are. <laughs> If you are a good leader, you must lead in your ways and means and what you are doing, yung kung anong tao, kung ano yung ano. Pero yung magsasalita ka puro akusasyon, that's not good for the people. Ang importante rito, when you're campaigning, ano ba talagang maibibigay mong pag-asa, anong maibibigay mong makakabuti sa iyong syudad? Eh, you know, when there's something being, ano, yung lumalabas sa bibig mo, yung puro paninira, you know, it shows na you are just desperate on what you are doing.
Mayor, yung Peace Covenant, Unity Walk, postura yan eh, na makikita kung sino yung nakikiisa, kung sino yung on the time na ina-schedule ito, maraming partisipasyon ng mga followers, minsan mga maingay yan eh.
Naman.
Ikaw, paano ba pinaghandaan ito?
Hindi, sa amin, no, I did not eh. Hindi na ako nagdala ng mga, alam mo, kasi pag panahon ng politika, parang basketball lang yan eh. Ang nag-aaway yung mga supporters, it is not the politicians eh. Including during elections, no? Kaya hindi na natin parang ang daming merrymaking na masyado, yung ipapakita mo, yung gano'n. At the end of the day, the people will be the one to judge every candidate eh, kung saan man ito, eh, di ba? It is not what you are showing to them.
Feeling nyo binoykot ng kabilang panig itong aktibidad?
I cannot say that. Kasi I cannot comment for them.
Pero bilang
I just can say what is in our party.
Kami po, kasama ang buong Team Geld and Jun, nandito po ang ating soon-to-be Vice Mayor, Jun Castro, at mga konsehal po natin na nandito po para pumirma sa Sa Peace Covenant signing na itinaguyod ng Comelec, DILG, and ating mga PNP, no? Ang pagpunta namin dito at pagpirma ay sumasang-ayon kami para sa isang matapat, malinis at maayos na eleksyon sa darating na Mayo 2025. Sana po tayong lahat ay magkaisa, makiano po tayo, magtulong-tulong po tayo, no? Itong eleksyon na ito ay para sa serbisyo sa bayan, sa mga tao, hindi para mag-away-away. Kami ay nandito lamang para ipakita namin ang mga aming mga programa at proyekto na makakatulong po sa inyo. At wala po kaming gagawing anumang kaharasan o pananakit sa kapwa-tao para lang sa eleksyon.